Yung ano, kung ilang hams yan. Isa na tayo, isa na. Dalawa na. Kasi ito yung ano, ito yung barangay.
Barangay Hamham Sitio Ontol Ontol.
Oh, yeah.
<laughs> Tatlo.
Tatlo. Ah, tatlo na ha. Ayan, may small, small.
Small big.
Para naman na tayo ay nakaka...
Anim.
Anim na. Pito.
Pito.
Oh, nakapito na.
Walo.
Walo na. Sige, sige pa. Marami pa yan. Pailan na ito?
10. Bakit nga ganitong ganito? Hindi na lang diniretso yung kalsada. 11.
Pailan ito?
12.
12 na. Chicks, oh. Ayan, oh.
Hey guys.
<laughs>
13 na.
Ah, 13. Nakikita ka lang ng chicks eh. Isa pa.
14.
Ilan na?
15. Guys.
16 na. Pangilan ito?
17. Munti ka na. Munti ka na. <laughs> So,
18. 19.
Wala na.
Meron pa. Ah. Ilan na?
20.
Pang?
21.
Pang 21. Ayan. Yan ang katapos. Eh, Hamham Sitio Ontol Ontol.
Oh, Yan nagtatapos ang
Ayan. Yan nagtatapos ang ating 21 Hamham.